Ang ating unang estratehiya ay hashtag Hula Bira. Ang tatak at impact nito ay ipinapahulang kaalaman, karanasang di malilimutan. Ang paksang napili dito ay maikling sambitla. Hakbang, papangkatin ng guro ang klase sa dalawa, gumamit ng tela gaya ng malong na pantakip sa pamamagitan ng dalawang manlalaro. Isa-isang ipapakita ng guro ang mga salitang halimbawa ng maikling sambitla gaya ng naku, yehey, wow, aray, at ay. Pagkatapos ipakita ng guro, huhulaan nila kung anong emosyon ito at gagawin nila ang emosyon na iyan. Gaya ng masaya, malungkot, galit, gulat, at takot. Magbibilang lamang ang guro ng 5 segundo. Pagkatapos ng 5 segundo ay dapat tapos na nila itong isagawa at agad na maibaba ang malong. Pakita ko kung paano ito gawin. Take breath. Ang aking panuto ay kapag ipinakita ko ang mga salitang nandito ay gagawin niyo ang emosyon na dapat dito sa pamamagitan ng inyong mukha or sa inyong katawan. Naintindihan ba? Unang salita. Pagbilang kong lima, dapat na ipakita nyo ang emosyon na naaangkop dito. 5, 4, 3, 2, 1. Tingnan natin kung tama ang inyong nakuhang emosyon. Tama ba? Opo. Ito, tama. Ngayon, pwede nyo bang gawin na may tunog? Wow! Next. 5, 4, 3, 2, 1.
Si Laika ang nakakuha ng tamang hula. Ito ay masaya. Laika, pwede mo bang gawin?
Yay!
Tama. Oh. Ang Hulabira ay huhulaan nila yung mga, may iba't iba tayong mga emosyon dito na pwede bang gamitin na ipakita sa mga bata. Sa parte ng demonstration at sa motibasyon.
Magandang umaga. Narito rin ang estratehiya na pwedeng gamitin sa aming topic. At ang estratehiya na ito ay ang masining na pagkukwento, pakikinig sa kwento, pangungusap na walang paksa, isulat mo. So ang paksa dito is ang pwedeng paksa na pwedeng paggamitan ng estratehiya na ito ay ang mga uri ng pangungusap na walang paksa. So gagamitin o gagawin ang estratehiyang ito sa pagtatalakay ng bagong konsepto at paglalahad ng bagong kasanayan. So, pwede ito sa Baitang 6. So, ang hakbang nito is hahatiin ni guro sa dalawang grupo ang klase. Pagkatapos ay magkukwento ng maikling kwento si guro. Pagkatapos ay mag-aambagan at magtutulungan ang bawat grupo upang isulat yung mga pangungusap na walang paksa sa nabasa o naikwento ni guro. So, ginagawa itong estratehiyang ito upang tignan kung naiintindihan ng mga bata ang mga uri ng pangungusap na walang paksa. So, ano nga ba yung mga uri ng mga pangungusap na walang paksa? So, ito yung mga existential, modal, formulasyong panlipunan, padamdam, at iba pa. So, dito, sa kwentong ito, so ang materyales na gagamitin ay ang Big Book. So, babasahin ni guro or babasahin ko ang maikling kwento dito, pagkatapos ay isusulat ng bawat grupo. Yun lamang po ang estratehiya na ito. Thank you.
Ito ay pinamagatang Pili, Ikot, Sagot, na kung saan pangungusap na maikli, aral ay mananatili. So, ang hakbang niya ay pipili ang bata ng isang larawan o sitwasyon mula sa flashcard. Pagkatapos ay papaikutin ng bata ang spinning wheel upang pumili ng modal na salita. Pagkatapos, ang bata ay bubuo ng modal na pangungusap na walang paksa batay sa napiling modal at sitwasyon. So, Ang estratehiya na ito ay pwede natin gamitin sa discussion na kung saan ang mga bata naman ang magbibigay ng mga halimbawa tungkol sa ating paksa. So, meron akong mga kagamitan or materyales na nai-prepare para ito yung gagamitin ng mga bata para sa pagbibigay ng halimbawa. So, meron tayong spinning wheel. Meron tayong spinning wheel. At saka, ito yung mga flashcard na nabanggit doon. Flashcard na naglalaman ng sitwasyon o pangyayari. So, ngayon, ang gagawin ng bata ay susuriin muna nila kung, ay pipili muna sila dito sa flashcard. Halimbawa, kapag pinili nila ay sunog, sasabihin nila muna, susuriin muna nila kung ano yung napili nila, tsaka nila sabihin sa akin. And then, for example, sunog. So, sabihin ng bata na ang napili ko ay ang sunog, may sunog. So, pagkatapos niyan, pupunta na siya dito sa spinning wheel at saka paikutin niya. And then, ikutin niya. And then, kapag nag-stop na yung spinning wheel at yung arrow ay nakatutok dito sa isang salita is, yun yung kukunin niya na salita para gamitin niya kung ano ang mga posibleng gawin or mga obligasyon na gagawin nila kung meron silang nakikita, kung sila ay nasa sitwasyon na iyon. Kung, for example is eto. For example is eto. Kailan. So, ang posibleng pangusap na walang paksa batay sa modal ay ang kailan at ang example nito is kailan kaya darating ang mga bumbero? Yun yung mga posibleng pangungusap na masabi nila. And then, another. Ito naman sa maaari. So, ang posibleng masabi ng mga bata ay, or posibleng masabi natin ay, maaari tayong tumulong kapag nakita natin na maaari tayong tumulong kapag nakita natin na hindi na nakakayanan, hindi na kaya ng mga bumbero. So, yun yung isa pa. So, dito naman sa ito, larawang maraming kalat. Ito ay silid-aral, ito ay classroom na maraming kalat. I-spin niya ulit. And then, Kailan. And then, nakatutok naman siya ulit sa kailan. So, ang posibleng maisip natin or obligasyon na, or ating obligasyon na gagawin natin is, kailan kaya tayo, ang posibleng maisip natin tungkol dito sa salitang kailan, base dito sa larawan is, kailan kaya tayo maglinis sa ating silid-aralan? Kailan kaya matapos ang ating aralin para tayo ay maglinis? Ganun. Another is, nakatutok siya sa maaari. So, sasabihin niya is, maaari tayong maglinis kung nakita, maaari tayong maglinis or kunin ang mga kalat dyan bago dumating ang ating mga guro. Ganun. Yun yung gustong ipahiwatig ng ikatlong estratehiya na ito na pili, ikot, sagot. So, meaning to say, pipili ka dito, and then ikot, then sagot.